Welcome back mga Ka-Aldub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny, at magbibigay po tayo ng pinakamagandang update po ngayon sa social media. Well, kumakampi na nga po sa atin ang panahon mga Ka-Aldub. Medyo nagmimistulang, kumbaga nalalapit na talaga ang tamang panahon. Po ba? Sabi ko nga po sa inyo, simpleng lang mga kaganapan pero ramdam mo yung presensya ng AlDub. Marami na tuloy nagsasabi na totoo naman ata yung mga kumakalat na nagkaroon talaga ng relasyon o may relasyon talaga sila Maine Faulkerson at Alden Richards ng mga panahon na kung saan eh talagang kasagsagan ng aldubnation. Itinago lang talaga nila dahil nga po para maproteksyohan, maproteksyohan, maproteksyonan ang bawat isa sa kanila. Lalo na nga po yung mga iba nagsasabi kay Arnold Clavio, yung mga interview po nila, hindi lang talaga pwedeng umamin. Nagbalik, nagbabalikan na. Ito ang isa sa kinakatakot kasi ng Armin at mga main fanatics. Ang muling sumibol ang chemistry nila Menggay at ni Alden. Di po ba? Kita nyo, takot na takot sila. Siyempre, tayo yung bida, tayo yung pinag-uusapan. Tapos wala naman pong update. Hindi naman po sila pinapansin ni Menggay kahit mag-P M sila, kahit mag-post sila. Wala, normal lang kay ano, kay Maine Faulkerson yung mga kumakalat. Bagkus siguro, tuwang-tuwa siya eh. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, yung relasyon nila Menggay at Tisoy, lalabas at lalabas din po talaga yung katotohanan. Isa po ito sa mga sinasabi ko at lagi kong pinapaliwanag. Di po ba? Na wala naman po talagang baho ang hindi nakikita, lalabas. Ibig kong sabihin ba, ano ba yan, Mister Destiny? Ang pangit naman ng... Ibig kong sabihin, walang sekreto na hindi nabubunyag, di po ba? Kahit sabihin na natin na maganda, pangit, di po ba? Walang sekreto na hindi nabubunyag, mga Ka-Aldub. Lalabas at lalabas din po yan. Simula't simula na yan. Siyempre, kailangan talaga lalaki daw po talaga ang kailangan magsabi niyan. Kaya daw po hindi ito sinabi ni Menggay ng mga interview sa kanya ni, ni Ogie Diaz, di po ba? Kasi siyempre, eh kung i-deny nga po ng lalaki, di kawawa naman po yung babae. Di po ba? Kaya nga po hindi niya dininay na nanligaw ba sa'yo si Alden? Di po ba? Nagparamdam ba sa'yo si Alden? Wala, walang ganun nun. Walang ganun po eh. Yung interview ni Ogie Diaz at kay Menggay, di po ba? Direct to the point na eh, yung mga aligasyon. Pero yung mga patwitams, hindi ka ba niligawan? Yung ganda mong yan? Di po ba? Wala po, wala po nun. For the record lang po. Para lang po alam po ninyo. Sabi ko nga po sa inyo, dito sa channel ni Mister Destiny, one hundred one percent updated po kayo.
Ano man po yung mga nababasa ninyo, nakikita ninyo, napapanood po ninyo, chill lang. Yan naman po yung kagandahan nyo po eh. Po ba? Sabi ko nga, basta't ang pag-uusapan lang natin eh update, maaasahan nyo po talaga lagi ako. Gaya nga po ngayon, ang post ni kay Ruby Rodriguez eh hindi naman po hindi naman po di po ba pinag-uusapan o pinagpepiestahan. Gusto ko lang po updated kayo. Gusto ko lang po alam po ninyo. Ang ibig kong sabihin, hindi pinag- wala na ganong pumapansin. Although sabihin nyo, eh ikaw kasi Mister Destiny, pinapansin nyo eh. Ang ibig ko lang sabihin, hindi siya nag-boom. Di po ba kahit na yung iba siguro nung nakita yon hindi na rin natuwa. Ano lang yan, yung ginagamit lang niya si Menggay. Ginagamit niya lang si ano, ganyan, di po ba? Alam niyo naman po pagdating sa mga issue, sa mga bali-balita, number one po tayo dahil tayo po ay updated. Di po ba? Sabi ko nga dito paunti-unti na eh. Tapos ang dami pa pong komento. Di po ba yung yung Alden Fanatics Movement, naglabas na po sila ng mga article na kumbaga sinasabi nila na wala naman dapat daw pong ikagalit ang Armaine at Maine Fanatics dahil tapos na naman ang issue na yon. Tinanong lang naman siya ni Boy Abunda at sinabi naman niya kung ano yon, di po ba tapos na yon. Kumbaga hindi naman nila hindi niya naman gagamit, ginagamit si Menggay dahil wala naman nga po itong bagong project at talagang lubog na lubog na nga po raw yung karir niya. Masakit na salita, pero yan daw po yung totoo. Wala naman po daw siyang T V projects. Ang ibig kong sabihin, teleserye. Wala naman siyang sitcom. Wala naman siyang pelikula. Kaya bakit siya gagamitin? Di po ba? Tama naman po yung iba. Kaya lang yung ibang mga Alden fanatics, yung may mga hidden desire kay Alden Richards eh. So alam nyo na. Hindi po ba? Isa to sa galit na galit at sumisimpatya sa mga Maine Fanatics at Armaine. Totoo naman po yung sinasabi ko eh. Kaya lang, syempre, kumbaga may kanya-kanyang pananaw, may kanya-kanyang opinion. Di po ba? Ngayon, pag lumabas na nga po itong sikreto o malaking sikreto, dito tayo magkakaalaman kung totoo nga po ba na hindi o hindi yung mga sinabi ng mga mamis, mga titas, mga senyor. Po ba? Paunti-unti lang yan. Sabi ko nga po, hindi naman po pwedeng biglain eh. Hindi po ba? Malay nyo na, bukas sa makalawa, magpapahabs na naman si Menggay, ganito ganyan, nagkakalabuan na kami ni Congressman Spotted, hindi namin gusto ang isa't isa, di po ba? Issue na naman yan, Mister Destiny. Parang sinasabi mong maghihiwalay sila, magpapapress con si Menggay, gagawin ganito yung sasabihin niya, hindi kami ano, komportable, tapos papasok si Alden Richards, di po ba, third party. <laughs> Ikaw talaga, Mister Destiny, alam mo, kaya ka nababash. Kaya galit na galit sa'yo ang mga Alden fanatics. Lalo na po ang mga Armin. Kasi May mga sinasabi ka na hindi talaga maganda at hindi talaga kaya-aya. Pero gaya ng sinabi ko, alam nyo naman po at hindi naman lingid sa kanilang kaalaman na AlDubnation po tayo, di po ba? Mas priority ko ang mga komento about sa AlDub. Mas priority ko yung mga pinag-uusapan, trending, at talaga naman pong nakikita ko sa social media. Pero may mga bagay-bagay din po na hindi ko na rin pinapansin. Kaya nga po yung iba, nako Mister Destiny, yung mga Armain at main fanatic, sasabihin nila may update na ganito, hindi mo naman pinopost. Bias ka talaga, tapos sasabihin mo, updated ka. May mga point kasi na hindi ko na kailangan pang pang ipakita. Kasi alam naman po natin na hindi naman po yung totoo. Alam naman po natin na gawa-gawa lang po yun ng Armain para makakuha ng simpatya. Ang problema, hindi nila nakuha yung simpatya ko. Kaya galit. Di po ba? Sinasabi ko lang po yung totoo ha. Bahala na po sila kung ano po sa tingin nila yung tama. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin mga ka-AlDub ha. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tutok lang po kayo dito sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.